Ano masasabi mo dito, Papa Joms?
Ha? Presko. Daming puno eh.
Let's go. Tahimik, no?
Tahimik.
Kaya nga, ang ganda, no? Tayo.
Ay bro, maraming maraming nagtatanong bakit daw wala ka dun sa birthday ni Dara.
Oh. Ah, sa birthday ni Dara.
Oo.
Bali, may inatinda rin po kasi akong special occasion din po ng relatives po namin.
Mm.
So, kinailangan din pong umuwi po sa Naga. Ano naman po?
Tapos napansin pa naman na parang medyo malungkot si Carla nung
Oh.
Kaya nga.
time na yon. Dahil nagsiswimming kami, parang ano siya, tulala.
Tulala. May hinahanap.
Parang may hinahanap si Carla.
Ala, baka nasa Naga yung isip nun. <laughs> Joke lang.
<laughs>
Biro lang ako. Talaga si David.
Ano?
Grabe.
Mahilig mag-ano si David po eh. Sinabi po sa akin yun ni David eh.
Ano po?
Pero ano, hindi naman yung malungkot for sure. Nandun naman kayo.
Na hindi mo naman daw siya chinachat.
Andun naman.
Oo nga eh.
Hala!
Kaya nalungkot siya. Sabi namin, baka naman nag-update naman sa'yo si JOMAR.
Nag-update ka ba?
Sabi, hindi daw nagchat-chat si JOMAR.
Ay, grabe naman si Joe.
Ay, grabe.
Grabe yan.
Ako na naman po ang mali. <laughs> Biro lang po.
<laughs>
De, alam na, ano po yan?
Ayan.
Alam naman po nila.
Ano?
Ha?
Na ano?
Na ano?
Nagpaalam po kay Kalingap Rab. <laughs>
Kay Carla, di ka nagpaalam.
Ha?
Carla, di ka nagpaalam.
Kung sinasagot mo na kasi.
Uy!
<laughs>
Yan!
O, Carla.
Joke lang, joke lang.
O, napapanood mo to, ha?
Joke lang, biro lang.
Kung sinasagot na pala.
<laughs> Biro lang po.
Parang may nagsabotahe sa'yo nung nasa ano tayo, nung nasa swimming tayo.
<laughs> Ha? Alin?
Hmm?
Parang may nagsabotahe sa'yo din.
Nagsabotahe.
Oo. Hindi simula sa letter D yung pangalan.
Sino?
Oo.
Dara.
Dara? Pwedeng David eh. Pwedeng David.
Boy, bakit naman?
Ah, pwede.
Alam mo, mahal-mahal ko to si JOMAR.
Hindi.
Hindi ko ito kailanman
Kilala kong pagkatao po
Tanungin mo na lang
ilalaglag.
nito.
si Carla.
Tatanungin ko na si Carla kung ano mang sinabi nito sa akin.
Kung ano.
Kilala ko to eh.
Hindi.
Ito at si Jack lang po ang nag-ano sa akin po eh.
<laughs>
Si Kuya David, si Jack Tapia Matubang, sila po ang nangliging ng ano sa akin. Kontra po yan sa buhay.
Uy, grabe ka naman.
<laughs> Mangkontrabida ng buhay mo.
Opo. Si David lang po pala.
Uy, hindi naman.
Kasi si Jack, hindi po. Kasi baka walan tayo ng trabaho.
Si Jack.
<laughs> Hindi po.
<laughs> Mabait talaga si si Jack.
Mabalik po si Jack po.
Si David lang daw. Si David lang hindi.
Si David lang hindi. Ewan ko ba dito?
Grabe ka naman. Bait ko nga sa'yo.
Eh, joke lang yun.
May lihim po dyan. Galit sa akin.
<laughs>
Porque masaya yan kasi nandun si, you know,
Yung happiness and joy
You know.
yung ano niya, yes, joyful.
is joyful to the world.
Masaya ako kasi birthday ni Dara. Malungkot naman ako kasi wala si JOMAR.
Oh, yun nga.
Nakakalungkot.
Parang sabi ko, may kulang talaga sa atin.
Oo nga eh.
Parang hindi kompleto yung ano, yung...
Grabe.
Ngayon bro, dahil wala ka doon, ano ang message mo kay Dara?
Grabe. Hindi ko ramdam yung miss nyo eh.
Ano ang message mo kay Dara? Naglahat kami nag-message.
<laughs> Uy, message kay Dara.
Oh, ikaw, message mo kay Dara.
Oh, dito nyo po ano yung message kay Dara.
Yan.
Siguro po, isulat na lang natin ulit sa liham. <laughs>
Bakit?
Ah?
Malayo!
Ang layo, ano, ay, alot ka ba kayo, Neil?
Oo, oh, ano?
Wala.
Wala.
Ay, iba pala yun.
Wala si Dan. Iba pala yun.
Iba pala yun. Sige.
Pero siyempre, message natin kay Dara. Dara, happy, happy 16th birthday. So, yun, you're becoming more, ano na, dalaga na.
Yun.
So, ilang years na lang, legally, Dalaga ka na or ano ka na. Legal ano na siya eh. Nasa legal age na siya.
Legal age na.
Opo. So sa ngayon, 16 ka pa. Enjoy mo lang yung age mo. No pressure. Andito ang Kalingap team, ang buong K-Boys, ang buong partners, ang buong team Kalingap para i-guide ka. If ever may problem ka, yun, pwede mo kaming kontakin kung sino man sa atin. And sa ngayon, wala, enjoy mo lang yung ano mo. Ewan ko kung sasabihin ko bang, eh kasi bawal pa eh. No relationship muna. Okay lang magka-crush, gawin mo siyang inspiration, pero
Tulad ni JOMAR.
Crush, crush lang.
Oo.
Yung inspirasyon.
Crush lang daw ah. O, ikaw, sa'yo nang galing ah, crush
Oo, crush lang daw.
Yes.
lang.
Oo, crush lang. Oo, gawin
Oh.
Crush mo si Carla?
inspiration.
Crush mo si Carla.
Crush mo.
Silence means yes.
Ah?
Oh, tanong.
Silent lang, di ba?
Oh, di ba? Gagawa kayo ng issue? <laughs> Hindi dyan po yung mga kalingap. Ayoko nang hinahatsit ako eh.
Eh, hindi sumasagot.
<laughs> Ha?
Hindi makasagot, bro.
Yung Angels nga eh, sumagot na nga eh.
Oo, oh, sumagot na nga sila lahat.
Napaamin namin lahat eh.
Pinaamin namin lahat, bro.
Lahat sit lahat eh. Lahat sit.
Lahat.
Ah, nahatsit lahat.
Lahat wala nakaligtas.
Hindi lang talaga na-vlog eh.
Ah, walang vlog yun.
Walang vlog doon, wala.
Ah, walang vlog.
Walang vlog.
Kasi sa akin may vlog eh.
O sa'yo, yan ang talagang legit na hot seat.
Oo.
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 Kasi inaabangan nila, hindi ka pa sumasagot kung
Nagsakit sila, walang camera, no? Oh.
Meron?
meron, may camera, di na nakatutok, di naka-on.
Yan.
Kasi nakatutok to eh. <laughs> Tutok na tutok to eh.
Hindi pa rin sumasagot si Kuya Joms.
<laughs>
Grabe, grabe. Siyempre yung mga viewers talaga
Grabe,
Happy, happy birthday, Dara.
nakakaalam. Yan. Uy, di ba pala tapos yung message mo?
<laughs>
kadugtong pa yun?
Grabe ah.
Di pa nga tapos sa message ko, ang dami niyang tanong ay.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Isa na lang nga, hindi mo na masagot.
Ha?
Ang sagot lang naman dun, oo.
Oo or hindi naman.
Crush mo si Carla?
Oo or hindi naman.
Hindi, walang hindi. <laughs> Oo lang yung sagot dun.
Anong walang hindi? Wala palang option doon.
<laughs> Wala.
Ah.
Oo or yes.
Oo. Or absolutely.
Or hindi. Absolutely.
Absolutely daw!
Absolutely?
Eh, kinikilig si ano. Oh.
Okay.
Grabe naman yun.
Okay.
Okay, fine.
<laughs>
Dito lang po ninyo mapapanood.
Okay, fine. Dito nyo lang mapapanood ang mga revelation na ganyan sa ating channel. So, maganda may mga ganito tayo mga ano eh, mga
No,
Ha?
kumbaga, mga walang, ano?
Walang kwenta.
Tawag <laughs> mga walang kwentang ano, vlog eh.
Walang kwenta. <laughs> Pero mas, alam ko nag-enjoy din ang mga kalingap eh.
Kasi nag-enjoy sila sa mga ganyan. Konting maritesan lang.
Oo. Konti marites na lang po yan. Basta lang kay Dara, happy happy birthday. Enjoy niya lang.
Yun.
Ano.
yes.
Happy birthday kay Dara.
At looking forward ako sa pa-snack ni JOMAR naman.
Ay, oo, may pa-snack pala si Kuya JOMAR, guys.
Opo, maya-maya po.
Nag-sponsor si Kuya JOMAR ng snack ng K-Boys.
Ah, talaga ba?
Okay, boys, on.
K-Boys on Mission.
Mission.
Kaya ma-TikTok tayo pamaya.
Yan.
Oh, sige. Saan ba, ano bang kinikrib niyo ngayon? Gusto ko ng malamig eh.
Malamig.
Ako din, malamig.
Mm.
Ay, liters tayo.
Kasi ang lamig.
Frap.
Wrap?
Frap.
O, litos. Okay ako sa litos.
Good liters. DCA. Pwede.
DCA na lang.
<laughs> Ikaw,
Kahit saan ako, basta kasama kayo, alam mo.
doon ka sa Liham Cafe.
Wow, ang sweet.
Lumayo ka.
Sa coffee time.
Grabe.
O sa coffee ni Kalingap Rab.
Di mo alam yun.
<laughs> Coffee hindi ko alam ang...
Alam yun ah.
Sa coffee shop.
Sa coffee shop. Ah.
3 in 1. 3 in 1 na lang.
Basta kasama nga kayo.
Di ko alam, ba't pala ginasabing coffee shop yun? Eh, wala namang kape dun sa...
Kaya nga, wala na.
Oy, may kape doon. Wala lang laman, ubos na.
Ah.
<laughs> Meron nga, legit na may kape doon na ano.
Yan lang.
Wala lang asukal, saka coffee mate.
No. Kulang-kulang. Saka wala nagsiserve dun.
Saka, oh, wala.
Oo.
Ano, self-service na coffee shop yun.
Pero coffee shop yun. Pwede ka rin mag-coffee, self-service. Mabili ka sa tindahan, init kang tubig doon. Tapos doon ka magkakape. Coffee shop yun.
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 So, yun guys, that ends our vlog for today.
Ay, tapos na?
Yung ganun lang, ganun lang.
Mamaya na.
Alam ko lang itatamb din ko yan.
Ayaw pa. Sige, tuloy lang natin.
Kasi may sasabihin pa daw si JOMAR about, ha?
Tapos sabihin ko.
Sabi mo ba yung, kailan kayo lalabas ni CARLA?
Yung tanong natin kanina. Yan.
May date din ba kayo tulad ng Cedros?
Oo nga.
Ha?
May date kayo?
May date kami?
May date din ba kayo? Oo.
Meron yan.
Meron? Ano?
Uy!
Abangan nyo na mga kalingap. Meron yan.
Grabe, may date.
Pero ano, off-cam, nagde-date ba kayo off-cam?
Sana makasama kami dyan. Sama niyo naman kami.
Ha?
Sama niyo kami.
Saan ba kayo?
Ay, dun pala sa ano, dun sa
Nagdi-date na to eh.
Dito kami ni Joy.
Ha?
yung last na serye na JOMCARL, marami nagtatanong, ba't daw kayo biglang nawala?
Hmm. Ala.
Nawala kayo bigla.
Bigla kayong nawala eh. Nawala sila bigla, hinahanap sila dun.
Saan kayo pumunta?
Eh, akala namin nagtana na kayo.
Ay, grabe.
Grabe.
Ay, ang alam ko, magkakasama-kasama lang naman tayo.
Nawala, <laughs> hinahanap pa namin yun, nila Kuya Gino eh.
<laughs> May message po.
Ah, sorry, may nag-message, smart app yun.
<laughs> Nag-message.
Yan.
Sabi, yung utang mo daw, Nel.
Wala naman ang utang.
<laughs> Ha?
Hindi, ako lang yung ano, ayoko ng mga utang-utang.
Oh, sis, ba't naman mag-utang to? May savings pa yan. Daming pera.
Wala, na ano lang, pag namamaluktot lang, pag may klayang kumot.
Ah, oo.
Oo.
Oh.
Oh. So,
So, yun po.